Magandang hapon mga guys. Samahan niyo akong magluto ng sinigang na ulo ng maya-maya. Tara, simulan natin. Yan mga guys, una pa lang gagawin natin, magpiprito tayo ng ulo ng maya-maya guys. Yan, pinainit ko na yung ating kalan guys. Yan. Yan guys, mainit na yung ating kawali guys. Lagyan natin mantika guys. Yan, konti-konti lang yung lagay ng mantika guys. Yan. Hintayin lang natin kumulo yung ating mantika guys, tapos magprito na tayo ng ulo ng maya-maya guys. Yan guys, mainit na yung ating kawa, uh, kawali guys. Lagyan natin yung ating isda. Masarap kasi ang ulo na yan guys. Yan. Yan guys, sinimulan ko na magprito ng ulo ng maya-maya guys. Yan kasi yung masarap na isigang guys, yung ulo niya guys. Yan. Habang ipiniprito natin yung ulo guys, umpisa na rin natin yung ating mga gulay guys na hiwain. Tara guys. Yan guys, baliktarin natin guys. Yan, napaka ano guys, tap, napakataba. Yan. Yan guys, isalang na rin natin yung ating sampalok guys. Pakuluin lang natin guys, yan yung ating gagawin sabaw niya mamaya guys at pangasim. Yan guys. Mas masarap kasi ti ano to guys, i-prito guys para mawala yung langsa niya guys. Yan. Medyo ano lang natin guys, i-crispy lang natin. Yan. Kung mapapansin nyo guys, puro ulo yan guys. Yan kasi yung ano guys, napakasarap na parte niyan guys. At saka malinamnam yan guys. Yan guys, tapos ko na siya lang iprito guys. Yan mga guys, nahiwa ko na pala yung ating mga gagamitin sa ating sinigang na ulo ng maya-maya guys. Tara guys, simulan natin magluto. Samahan nyo ako. Yan guys, salang natin yung ating kawali. Yan guys, mainit na yung ating kawali guys. Lagay tayo ng konting mantika. Panggisa natin sa ating mga ano guys, sibuyas bawang. Painitin lang natin yung ating mantika guys. Yan guys, mainit na yung ating kawali guys. Lagay natin yung ating bawang. Sunod natin yung ating sibuyas. Yan guys, medyo brownish na yung ating bawang at sibuyas guys. Isunod natin yung ating kamatis. Lagay natin yung ating kamatis. Imekos-mekos lang natin yan mga guys.
Yan guys, lagyan natin yung ating luya para pantanggal langsa. Lagyan natin yung ulo guys, ng isda. Mekos-mekos natin guys. Yan guys, lagay natin yung sabaw ng sampalok guys. Ah. Yan guys, purong sa ano yan guys, bunga ng sampalok. Pakasarap niyan guys. Pakuluin lang natin mga guys. Yan mga guys, kumukulo na. Lagay na natin yung ating sitaw. Sunod natin yung ating okra. Lagay natin ng patis. Yan. Magic sarap guys. Yan. Para habang kumukulo, ano nyo na yung mga lasa, ingredients. Lagay na rin natin yung ating kangkong. Yan guys, yan. Lagay na rin yung ating talong guys. Yan guys. Pakuluin lang natin guys. <clears throat> Pasarap na ito guys, sinigang. Bagay na bagay sa malamig na panahon guys. Sarap humigop ng sabaw. Lagay na rin natin yung ating pangasim guys. Knorr sampalok para mas maasim na maasim. Lagay na rin natin yung ating dahon ng kangkong guys. Yan, paborito yan ng anak guys. Yan. Yan mga guys, kumukulo na. Yan, mga ilang minuto lang to guys. Malapit na to guys maluto. Yan. Yan mga guys, luto na. Yan mga guys, tapos na yung ating finished product na sinigang na ulo ng maya-maya guys. Yan, tara guys, samahan niyo akong kumain guys.